Ligod niya lang ko na Wala sila nag-aabot. Kalakat na si Okay. Niyara ko na siya ipalapitan nga. Pwede makita. wag si ko na ang nga. na maraway. Okay. Lord, Jesus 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 No! Jesus Christ, Jesus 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 Christ, Jesus Jesus Christ, ito galit ko Lord Jesus Christ Lord Jesus Christ Lord lang lang kusukayo ang linog lang Lord, Lord, Jesus, Lord relax, Jesus Relax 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 Lord Jesus Christ. relax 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 Lord Jesus Lord Jesus Christ lang naglinog Lord, lang Lord Lord, <sighs> Lord, Lord, <Jesus>. Lord, Lord. <sighs> Napagibni sa bridge shhh, Lord, shhh, Lord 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 ito? Samyato. Wala, wala. Oh, okay. uh, wait, car, Kusog kaayo lang. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Witsa, witsa, witsa. Oh, okay lang mo, kuya? Lord. Anong umaayo buha ito, Wait lang, wait lang. Tawag ka man lang, di. Lang manaog, mi? Manaog kita, gurum. naog to sis, the bridge. Sis. Ha? Huh? Let's go down. Dili, uy. No, naman uh, lang manaog mi lang kusog kayo siya lang naguyog ha naguyog ihapon siya Sa, lang ipaw ang sakyanan lab. sis wait lang oy wait lang oy dali na dali na dali na Kuha kun dog Ay, sa ala dira sa